Mga part guys, Time Zone, Sack Burgers, Food Choice. Time Zone ka? Bench. Tom McDonald's guys, sa Ayala Center. Papa kayo gutom, may na ka makaan. So, kunya daw siya makaan ay. My the one favorite Dunkin Donuts. So, unya, mamalitan na guys. Dunkin Donuts. So, gusto niya matudamig. Time Zone. Sale, adno na na mamaya guys. Yung Lisha, Lina Bra nagsal daw may four for one thousand. So, mamaya ka lang. <laughs> Laro mo na siya. Maglalaro mo na siya. Time Zone. Burger. Ay, nindot, nindot dyan paggabi eh. No, may lights. Burger King. Just Bar. Tone and Q. Junius. Sa Burgers. So, malaki na talagang pinagkaiba ng Ayala Center. Ang laki na niya. Dati, dito ako nag-work. Maliit lang to. Yung time zone nila sa second floor. Ngayon, dito na sa taas. Fourth floor ata to. Nilipat. Ito yung time zone sa Ayala Center, Cebu. Gamay lang man, be. Ikaw. Ayala Center. Insular Life. Manam View. So, tsamo na to siya. Pasok na kami. Mainit, guys. Mainit. Mainit. So, pasok tayo dito, guys. Sarap, lamig. Ano pa ta? So, yun. Bench. fifty percent luggage sale.
Fridays. Oh, dito pa din ang Fridays D G I. Matagal na yan, guys. Leona Cake. Pastries. Entrance. Musod ka dira? Oh. Sabi palit og t-shirt o pantalon. Di man ta di abi. Skechers. Oh, sarap hangin, malamig. Just bang snack, maghanap kami ng pwede pagkainan. Ayala Cebu. Ayala Center Cebu. Mark Spencer sa baba. So, Bibi dito kayo, makita ka, are. Mo ba?
Lagi.
Di ba ka gana magpakita? So, kain guys. Saging. Saging. Click open sa Coke. <laughs> Abli. Mm. Banana que. Tag twenty. twenty. Dalaw, isang ganito, dalawa laman. twenty? Ngayon ko lang alam na twenty to. Na twenty na pala to. Kano ba to dati? Jeez? Matagal na kasi ako hindi nakabili. Ilang taon na din.
Mm. Nagutom. Galing kami sa labas. Nagsimba. Nagala sa mall. Eh, kanina hindi kasi ako nagutom. Busog na busog ko. Mm. Sarap. Namiss ko to. At least nakain, nakakain ako. Banana que. Ay, hindi ko pala nakain tinolang isda. Ngayong gusto ko yung isda sa bato. Kasi sa manok. Adobo atay sa manok. <laughs> Crab. Ay, kagabi nakain pala ko yung ano. Ano yung pater. Kanin. Binalot sa dahon ng saging na may ano, crab. Ganun. Sarap. Nakakamiss na mga pagkain na ganito. Hinintay ko pa yung kapatid ko. Galing sa work. four P M yung out niya. Pauwi pa lang. Mag-dinner kami sa labas. Binili ko to sa ano, Ayala Center. To? two forty-nine? Yan, laman niya. Ito pinaka-favorite ko. <laughs> Mm, sarap. Kasi pag sa Hong Kong ka nito bumili, matigas na siya, hindi na masyado masarap. Kasi doon, galing Pinas, syempre, travel pa, or lalo na kung ilagay siya sa ref, syempre titigas siya. Kaya ayoko yun, hindi siya masarap. Mas masarap talaga yung dito talaga sa Pinas, yung galing sa Pinas na binili mo. Hindi matigas. Malambot siya. Bavarian Feld. Mm. May gatas. May gatas sa loob. Masarap. Kita ba? Ayan o. Oh. Bavarian Feld.
Hmm, nabusog ako nito. Baka hindi na ako magapunan. Hmm. Ay? Diba? Hmm. May chocolate. Ito kasi may gatas. Sarap. <laughs> Matamis. Matamis din si banana que. Hmm. Excuse me. Excuse me. Nag-burp ako. Nabusog ako sa saging, banana que, tapos Dunkin' Donut. Yung anak ko nandito. <laughs> Nahingi. <laughs> Ayaw magpakita eh. Kakain siya. Gustong gusto din niya. Nagmana sa
Kaduga ba ka mo?
nanay. Asa may ate ni mo di ay?
Abo.
Ingon siya na siya, boss?
Hmm.
Gracious. Gracious. <laughs> Basin, kaon pa siya nga to. Namas like free meal.
Naa na ko ubos.
Oh. Basin. Mm. Hindi ko maubos ang aking Coca-Cola. So, hindi, open. Ito yung kapatid ko. Nandito siya. Gigutom ko eh. Nagkaon na ko ng saging og Dunkin.
Na.
Dugay kay ka. Pinag unya pa ka.
Wa ka oh video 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 dito minatay na wa ko kung duka gud.
Kasi may nag-video.
Ikaw.
<laughs> Kung gwapa milis pa lang kung makamas.
Huh? Asa No. Ugma pa.
<laughs> Nagmas ka din. Okay labay ingon best baby. Nasa ati ay nagka-share. Ko, video na ko bitaw kung gwapas pa lang basta magmas.
Counter mo.
Kapatid ko guys, galing sa work, nagtrabaho siya sa Jollibee. Kanina ipinuntahan namin siya doon, kami nag-lunch ng anak ko sa Jollibee.
Dito man nagkuhan, asa man ako?
Siya yung cashier. Dito likod.
Sure.
Sa Jollibee, siya yung cashier kanina.
Asa man nagpa nagpa-cashier eh?
Bibi man nagbayad. Total, din siya nagpa-cashier.
Asa nagpa-cashier te?
Cashier?
Hmm.
Katong babae din eh. Dili.
Lasan?
Mm.
<laughs> Nagutom din siya.
Nagkuan magami, magami, ma'am, is there rice?
Dito kami sa, nag-hotel kasi kami.
<laughs>
Nag-ano ko sa hotel kasi yung isa.
Mall.
May, may, may bahay naman to eh. Guadalupe. Kaso lang, bukid. Pagdating mo sa taas, pawis na pawis ka na. Kahapon nga, galing kami Leyte. So, nagpasibo kami guys. Ang plano ko talaga doon kami magstay kasi gusto ko magluto ng seafoods. Gusto ko magtinula. Walang naganap sa tinula seafoods kasi ayaw ng anak ko doon. Malayo daw.
Asa mo ko magluto dito? Wala may.
Wala mo siya ikalan ko. Tapos, yung pawis niya, naawa ko kasi yung damit niya as in basang-basa. Pati yung damit ko basang-basa. <laughs> Parang ayaw ko nung pag nakababa ako doon sa tinira niya, parang ayaw ko nang umakyat ulit. Kaya nag, yun, nag ano kami.
Asa man